Quarter 2, Filipino 8, Aralin 1, Kaligirang Pangkasaysayan, Panitikan sa panahon ng pananakop ng Estados Unidos. Mga layunin. Naiisa-isa ang mahalagang pangyayari sa panahon ng pananakop ng Estados Unidos kaugnay ng mga tekstong pampanitikan. A. Natatalakay ang mahalagang pangyayari sa panitikan sa panahon ng pananakop ng Estados Unidos. B. Nasusuri ang kalagayan at katangian ng panitikan sa panahong ito. C. Napahalagahan ang kasaysayan ng panitikan sa panahon ng pananakop ng Estados Unidos. Bago tayo magsimula ng ating aralin ay magbalik-aral muna tayo. High five! Magtala ng 5 mahalagang natutuhan sa unang markahan. Bago tayo tumungo sa ating aralin, narito ang isang aktibidad. Suri lawan. Suriin ang larawan at ipaliwanag ang mensahe sa sariling pangungusap. Narito ang isang halimbawang sagot. Ipinapakita ng larawan ang isang satirikong cartoon kung saan inilalarawan si Uncle Sam na nagtuturo sa mga bagong kolonya ng Amerika bilang mga batang pilit na pinapaaral sa klase na sumisimbolo sa imperialismong Amerikano at sa pilitang pagpapalaganap ng kulturang kanluranin. Alam mo ba, sinakop ng Amerika ang Pilipinas upang palaganapin ang impluwensya nito sa Asya. Ginamit nitong dahilan ang pagsabog ng barko nilang Maine sa Cuba noong Pebrero 15, 1898 na kinamatay ng 268 na tripulante. Sa Espanya nila isinisi ang naganap na pagsabog. 10 araw ang lumipas, nagdeklara na ng pakikidigma ang Amerika sa Espanya. At dahil sakop ng Espanya ang Pilipinas, nagkaroon sila ng dahilan para sumalakay sa Pilipinas. Ika-1 ng Mayo, 1898, nang mapalubog ni Admiral George Dewey gamit ang barkong Olympia ang sasakyang dagat ng Espanya na Reina Cristina na pinamumunuan ni Admiral Patricio Montojo. Namatayan ang mga Kastila ng 371 kumpara sa 9 lang na nasugatan sa panig ng mga Amerikano. Ito ang tinawag sa kasaysayan na Battle of Manila Bay at ito rin ang simula ng pagbagsak ng Imperyong Kastila sa Pilipinas. Noong Mayo 19, 1898 ay nagbalik si Emilio Aguinaldo sa Pilipinas sa tulong ng mga Amerikano sakay ng barkong McCulloch. Isang buwan ang lumipas, noong Hunyo 12, 1898 ay nagdeklara na ng Araw ng Kalayaan si Aguinaldo sa Cavite. Kahit hindi pa naman ganap na natatalo ang mga Kastila at nagbabanta ang pananakop ng mga Amerikano.
Narito ang mga gabay na tanong para sa araling ito. Una, ano ang mahalagang pangyayari sa panitikan sa panahon ng pananakop ng Estados Unidos? Ikalawa, ano ang mga panitikang naisulat sa panahong ito? Ikatlo, ano ang pagkakatulad at pagkakaiba ng pananakop ng Amerika sa pananakop ng mga Kastila? At ikaapat, ano ang mga positibo at negatibong epekto ng panahon ng Estados Unidos? At para lumawak pa ang inyong mga bokabularyo, narito ang aktibidad na hula salita. Panuto, piliin sa loob ng kahon ang kahulugan ng mga sumusunod na salita. At kung ito ang inyong mga sagot, mahusay! Ang pananakop ng mga Amerikano kumpara sa pananakop ng mga Kastila at ang katangian ng panitikan. Mula 1565 hanggang 1898 ay tumagal ng 333 taon na nasakop ng mga Kastila ang Pilipinas gamit ang dahas at relihiyon. Mula naman 1898 hanggang 1935 ay sinakop din ng mga Amerika ang Pilipinas gamit ang dahas din at edukasyon. Karamihan sa mga panitikang nasulat sa panahon ng mga Kastila ay tungkol sa pagpapalaganap ng Kristyanismo magmula sa Koridong, Ibong Adarna, mga pasyon at iba pang mga akdang pansimbahan. Sa panahon ng kilusang propaganda, noong 1872, nagsimula ang mga akdang nananawagan ng reforma at puna sa pamamalakad ng mga Kastila gaya ng mga nobela ni Dr. Jose Rizal. Panahon ng Katipunan, 1872 hanggang 1876, ang mga akdang pumapaksa sa kalayaan. Sinulat nina Andres Bonifacio, Emilio Jacinto, Marcelo H. Del Pilar, Antonio Luna, at iba pa. Dahil inagaw ng mga Amerikano ang kalayaang abot kamay na ng mga Pilipino, hindi katakatakang ang paksa pa rin tungkol sa kalayaan ang mga nasulat na akda sa panahon ng pananakop ng mga Amerikano mula 1898. Ang mga dula tulad ng Kahapon, Ngayon at Bukas ni Aurelio Tolentino, Tanikalang Ginto ni Juan F. Abad, at Walang Sugat ni Severino Reyes ay pumapaksa pa rin sa kalayaan kaya ipinagbawal ng mga Amerikano sa bisa ng Sedition Act noong 1901. Isa rin sa naging tanyag na tula ng pagtutol sa pananakop ng Amerika ay ang Bayan Ko na sinulat ni Jose Corazon de Jesus noong 1928 at nilapatan ng melodiya ni Constancio de Guzman. Ang awit na ito ang itinuturing na pangalawang pambansang awit ng Pilipinas at naging awit protesta rin sa diktaturyang Marcos mula 1974 Hanggang 1986. Isa pang tula mula naman kay Amado V. Hernandez, ang Kung Tuyo Na Ang Luha Mo, Aking Bayan, na nalikha noong 1930. Ang inawit naman ng grupong Inang Laya sa mga kilos protesta kasama ng tula ni Andres Bonifacio na Pag-ibig sa Tinubuang Lupa na nilapatan ng melodiya ni Luis Salvador noong 1979. Kung relihiyon ang ginamit ng mga Kastila upang kontrolin ang ating mga ninuno, bukod sa dahas ay edukasyon naman ang ginamit ng mga Amerikano. Noong Agosto 21, 1901, 346 na gurong lalaki at 180 gurong babae ang dumating sa Pilipinas, sakay ng US Army Transport Thomas. Nirekrut ang mga gurong Amerikano mula sa 193 paaralan at 43 estado ng Amerika para magturo sa Pilipinas. Sa pangalan ng sinakyan nilang barko kinuha ang tawag na Thomasites. Pinalitan ng mga Thomasites ang medium of instruction mula Spanish patungong English. Ang gurong si Teodoro Asedillo mula sa bayan ng Kalayaan, Laguna ang unang tumutol sa paggamit ng English sa mga paaralan noong 1921 sapagkat alam niyang ang motibo ng mga mananakop ay kontrolin ang puso at diwa ng mga batang Pilipino. Dahil sa kanyang pagtutol ay tinanggal siya sa kanyang pagiging guro at nang malaon ay nag-armas upang labanan ang mga pamahalaang Amerikano sa Pilipinas hanggang sa mapatay siya noong 1935. Upang supilin ang apoy ng paghahangad ng kalayaan, pinaigting ng mga Amerikano ang impluwensya ng romantisismo sa panitikan. Ayon kay Rubin, ang romantisismo sa akda ay lubhang emosyonal. Malabis ang pagkamoralistiko, sadyang sumusumang sa hindi kayang abutin ng isipan, dumadakila sa kagandahan at kapangyarihan ng kalikasan, gumagamit ng matayog na imahinasyon o guni-guni at bumabandila ng tungkol sa kalayaang sarili. Bukod sa paggamit ng English, ipinakilala rin ng mga Amerikano ang iba pang anyo ng sining sa larangan ng musika, sayaw, teatro, pelikula at iba pa. Habang sinusupil ang mga akdang tungkol sa kalayaan at ibinibilanggo ang mga manunulat ng dulang protesta.
Ipinasara rin ang mga pahayagang nagpapakita ng simpatya sa mga progresibo at rebolusyonario tulad ng La Independencia, El Renacimiento, El Nuevo Dia at marami pang iba. Pamprosesong tanong. A. Ano ang ginamit ng mga Kastila para sakupin ang Pilipinas? Ano naman ang ginamit ng mga Amerikano upang sakupin ang diwa at puso ng mga Pilipino? Isang halimbawang sagot. Ginamit ng mga Kastila ang relihiyon at dahas upang sakupin ang Pilipinas, samantalang ginamit naman ng mga Amerikano ang edukasyon, partikular na ang wikang Ingles, at dahas upang sakupin ang diwa at puso ng mga Pilipino. B. Batay sa datos ng kasaysayan, maituturing na bang ganap na malaya ang Pilipinas? Sagot. Batay sa kasaysayan, hindi pa naman ganap na malaya ang Pilipinas dahil nananatili ang impluwensya ng mga banyaga sa ating pamahalaan, ekonomiya at kultura. Dumako naman tayo sa aktibidad na tawagin nating Alam Ko Ito. Panuto, punan ang talahanayan ng mga akdang naisulat sa panahon ng pananakop ng mga Amerikano sa Pilipinas. Ilagay dito ang pamagat ng akda, tauhang nakilala, at katangiang naibigan. Narito ang mga halimbawang sagot. Sagutin ang mga tanong. A. Ano-ano ang paksa ng akdang pampanitikan sa maagang yugto ng pananakop ng mga Amerikano sa Pilipinas? Halimbawang sagot. Kadalasan ay tungkol sa kalayaan, nasyonalismo at pagtutol sa pananakop, gaya ng makikita sa mga dula at tula. B. Paano binago ng pananakop ng mga Amerikano ang kalagayan ng panitikan sa Pilipinas? Patunayan ang sagot. Binago ng mga Amerikano ang panitikan sa pamamagitan ng pagsusupil sa mga akdang makabayan at pagpapatupad ng Sedition Act. Kaya't ipinagbawal ang mga dula at tula tungkol sa kalayaan at ipinakilala ang wikang Ingles bilang medium ng pagtuturo at pagsusulat. Narito pa ang isang aktibidad. Hambing, suri, panuto, pagkumparahin ang pananakop ng mga Amerikano at mga Kastila sa Pilipinas. Punan ang kahon ng angkop na kasagutan. Narito ang mga halimbawang sagot. Panitikan bilang protesta sa pananakop ng Amerikano. Gaya ng Florante at Laura, isinulat ni Jose Corazon de Jesus ang akdang Sa Dakong Silangan upang ilarawan ang ginawang pananakop ng Amerika sa Pilipinas. Ayon sa makatang si Gregorio Bituin, makikita agad sa tulang pasalaysay na Sa Dakong Silangan ang politika nito, aktibismo at diwang mapagpalaya.
Kung ang Ibong Adarna ay paghahanap sa mahiwagang ibon sa Bundok Tabor na ang awitin ay lunas sa haring may sakit, ang sa dakong silangan naman ay paghahanap ng kalayaan ng bayan na kinakatawan ng nawawalang si Reyna Malaya. Tulad sa Ibong Adarna, malubha ang karamdaman ni Haring Pilipo dahil sa pagkawala ni Reyna Malaya. Ang tatlong anak ng reyna na sina Prinsesa Mandawa, Prinsesa Bituin at Prinsesa Luningning ay nagtangkang hanapin ang ina, ngunit sila naman ay nangawala rin. Sa tulong ng kasintahan ni Prinsesa Luningning na si Bayani, kasintahan ni Prinsesa Bituin na si Magiting at kasintahan ni Prinsesa Mandawa na si Dakila ay natagpuan at naligtas si Reyna Malaya na nakakulong pala sa Bundok Bendita. Sa dakong silangan, bahagi ng pinagdaanan ni Haring Pilipo at Reyna Malaya sa maalamat ng mga pulong ginto, 1928, ni Jose Corazon de Jesus. Itong haring ito'y may dalawang anak, isang makadukhat, isang makapilak. Itong masalapi, baliw na lumiyag, dito kay Mandiwang, Prinsesang Marilag. Ibig ng prinsipe ng Prinsipe Dolar na kunan ng lupat ang prinsesang hirang. Nais na itanim doon sa silangan ang lahat ng kanyang ari at kalakal. At yaong bandilang may araw at tala, may ilang panahong makita't mawala. Kung may kalayaang dooy mawiwikay, walang kasarinlan sa ginto't sa lupa. Maganda ang hawla na nakakatulad, ang lupang silangang mayamang mahirap. Malayang ang iboy umawit sa gubat, ang gubat ay kulong na malaking lambat. At ang isa namang prinsipeng marangal na anak ng haring nasa'y kasarinlan, Duque Democrito, kahit sumisigaw, talo ng salapi ng paggagahaman. Ngunit si Mandiwang kakakasal noon, sa panggagahamay laging tumututol, at ang mana niyang pulong kinakandong, masaganang dugo ang dumilig doon. Samantala namang Demokritong anak ng Haring Samuel na makamahirap, tumutulong siyang araw'y magpasikat, subalit aayaw payagan ng pilak. Sa ganyan nahati ang pakikisama, pinag-aagawan si Reyna Malaya, mithiin ng bayay bigyan ng ginhawa, kalaban ng pilak na pambulag mata.
Ang pilak na bilog na nakabubulag, tila nakasabit sa agilang pakpak, kaya pati langit nooy inuulap at ayaw matanggal sa pagpapahirap. Matulis na kuko ng gintong dayuhay, tumarak sa dibdib ng lupang silangan, mahinang lumakas, ngayoy nangangangkam, langaw na dumapo sa isang kalabaw. Panay na pangakong kay sasarap dinggin, kung di natutupad, singsarap ng hangin, tuntunin at batas kung minsay sipain, orden ng palasyo'y isang basang papel. Sa gayon pamuling, lumamlam ang araw, nitong sawing lahi sa dulong silangan, mayroon bayan palang kahit sinasakal ay di mo makita ang bakas ng kamay. Parang may engkanto ang ibong agila, nalulukuban kay di mo alumana, pinag-aantay ka ng isang umaga, katanghalian na'y nag-aantay ka pa. Saka naturuang ang bayay mahilig, sa hilig din nilang parang bagong sakit, sa mga salitang lubhang mapang-akit, nagpautang hanggang umabot sa liig. Sa mga dambana ng bayaning bantog, panay na dayuhan ang itinatampok, bayani ng bayay madalas malimot, insenso ng puri sa dayo ang suob. Humanga ang bayan sa di nila uri, ikinahihiya ang sariling lahi. Magkakababayay nagkakatunggali, sa hirap ng pinggang may lutong salapi. Mayroong magsasabing ang dayuhang iyay dapat nang ibagsak pagkat mapanlinlang, ngunit ang dadampot at magsasanggalang mga tao na rin sa lupang silangan. Palibhasa'y dooy malaya ang lahat, sa isip ng bayay malayang ang ganap. Ang bandila nilang hindi mailabas, kundi kaagapay ng bandilang padpad. Ang salapi nila ang tatak sa likod, ay ibong adarnang tanda ng pagsakop. Tugtugin ng bayan kapag tinugtog, tugtugin ng dayo ang isinusunod. At ang kabataang tila nabubulag, kay dami ng aklat ngunit walang aklat. Libo-libong aral, laksa-laksang pilak, paglabas sa templo'y dayuhan ng utak. At upang masukat ang inyong pag-unawa sa binasang teksto, narito ang isang gawain, katotohanan o kasinungalingan. Panuto, isulat sa patlang kung ang nakasaad ay katotohanan. Kung hindi, palitan ng salita o mga salitang may salungguhit ng wastong sagot. Kung ito ang inyong mga sagot, mahusay. Bilang 6 hanggang bilang 10.
Kung ito ang inyong mga sagot, mahusay! Dumako naman tayo sa makabuluhang tanong. Una, sa papaanong paraan na ilarawan ni Jose Corazon de Jesus ang kalagayan ng Pilipinas sa ilalim ng mga Amerikano? Narito ang isang halimbawang sagot. Inilarawan ni Jose Corazon de Jesus sa Dakong Silangan ang Pilipinas bilang isang inang bayan na maganda at mayaman, ngunit api at alipin sa ilalim ng mga Amerikano. Ikalawa, ano ang isinasagisag ng tatlong prinsesa sa akda? Ipaliwanag. Sagot, ang tatlong prinsesa ay sumasagisag sa Pilipinas, Hapon at China, mga bayang silanganing sinakop at pinag-agawan ng mga dayuhan. Paglalapat at pag-uugnay. Pangkatang gawain. Hatiin ang klase sa mga pangkat. Ibahagi ng bawat pangkat ang mga manunulat na Pilipinong nakilala sa panahon ng pananakop ng mga Amerikano mula 1898 hanggang 1935. Ipaliwanag din ang kahalagahan ng panitikan sa panahon ng pananakop ng Amerika at kabuluhan nito sa kasalukuyan. Isulat sa loob ng talahanayan ang mga manunulat, mga naisulat at maikling deskripsyon. Narito ang isang halimbawang sagot. Dumako naman tayo sa pabaong pagkatuto. Dugtungan ang mga nasa ibaba nito upang maipahayag ang mga natutuhan sa aralin. Nalaman ko, naramdaman ko, napagtanto ko. Sunod naman ay ang gabay nilay. Sagutin ang mga sumusunod. Una, ano ang naging hamon o balakid sa inyong pagkatuto? Ikalawa, ano ang nakatulong upang maunawaan ang aralin? Ikatlo, ano ang dapat ninyong gawin upang mapaunlad pa ang pagkatuto sa aralin? Pagtataya. Pagsusuri sa mga simbolismo sa akda. Ipaliwanag ang simbolismong nakapaloob sa mga sumusunod na taludtod mula sa akdang Sa Dakong Silangan. Narito ang mga halimbawang sagot. Paglalagom. Halos kasabayin ng akdang Sa Dakong Silangan na nasulat ang tularin ni Jose Corazon de Jesus na Bayan Ko. Lagumin ang mensahe ng dalawang akda sa pamagitan ng organisadong mga pangungusap na hindi bababa sa 8. Narito ang isang halimbawang sagot. Ang dalawang tula ay nagpapahayag ng matinding pag-ibig sa bayan at hangaring makalaya mula sa pananakop. Ipinapakita ng mga akda ang kagandahan ng inang bayan na nasadlak sa kamay ng mga dayuhan. Nananawagan ang mga makata sa mga Pilipino na ipaglaban ang kanilang kalayaan at dangal. Ang tula ay sumasalamin sa pagdurusa ng bayan, ngunit nagbibigay inspirasyon upang magkaisa para sa kasarinlan. Binibigyang diin nito na mahalin at ipagtanggol at pagyamanin ang sariling bansa. Ang pag-ibig sa bayan ay dapat isabuhay sa gawa at hindi lamang sa salita.
Maraming salamat sa pakikibahagi.